Samantala, nagpahayag ng suporta si Union of Local Authorities of the Philippines sa ULAP at Quirino Governor Dakila Dax Cua sa planong pagpapatayo ng permanent evacuation centers. Ayon kay Governor Cua, malaki ang maitutulong ng mga ipapatayong permanent evacuation centers sa panahon ng kalamidad at sakuna, hindi lamang sa kanyang nasasakupan kundi maging sa lahat ng lugar sa bansa. Dagdag pa ni Cua, sa ganitong paraan maiiwasan na ang paggamit ng mga paaralan na siyang nagiging dahilan minsan ng pagkakaabala ng klase maging ang paggamit ng barangay hall bilang temporary shelters ng mga apektadong individual. Kaugnay nito, nasa huling pagbasa na ang Senate Bill 2451 o ang Ligtas Pinoy Centers kung saan nakasaad dito na ang konstruksyon ng bawat evacuation centers ay typhoon resilient at earthquake proof at dapat ay kumpleto sa kagamitan gaya ng sleeping quarters, kitchen at dining areas, healthcare station at communication equipment.